Sumakay ka pa.
Klaseng parada to.
Ha?
Anong klaseng parada to?
Hayaan mo na yan.
Dapat itong R O, electric dapat hindi mo na dyan nilagay. Gawa ng R L five two one ay nakabalagbag din. Nahihirapan ang empleyado dyan eh, sa plaza.
Pang butcher yan eh, pang butcher. Magandang araw mga South Road. Sabog ang gulong ni five one seven. Mapagawa tayo ng gulong. Ner, ayos ka na dyan?
Ah, ayos na.
Di ba mabigat yung gulong?
Mabigat ang itlog.
Mapagawa tayo guys ng ano ng gulong dahil sumabog yung gulong natin. Naramdaman natin sa biyahe parang gumigewang yung ating bus. Yung pala isang gulong na lang sa likuran, gawing kaliwa. Outer na lang yung gumagana sa kanya. Yung inner wala ng hangin. Sabog na. Makikita natin. Oh, yapos-yapos ng konduktor ko. Ayan o.
What's up?
Oh. Basta yung gulong natin dyan, ayos na ba yan?
I'm going home, Maury.
Mori! We got some trouble, Mori!
Oh yeah.
<laughs> Oh yeah. So ayun guys, papunta tayo sa vulcanizing shop at malapit lang naman ang vulcanizing shop dito. Wala kasi kaming therman, uh, wala kaming air compressor sa sa ating base, dito sa Bolbok base. Kaya sa tuwing may problema kami sa gulong, pumupunta tayo sa vulcanizing shop na pinakamalapit at suki ng D L T B ko dito sa Batangas. So, ayan. Without further ado, let's get it on! Paano kaya? Makakatras kaya tayo dyan?
Oh. Ay, gayon mo lang yan.
Ay, doon, doon pala yun sa unahan pa.
Over the edge, feel like I'm floating through the air.
Parang mas magandang i-atras baga.
The pain I
Ano nga eh.
Ah, okay.
Yung compressor niya eh.
Okay, okay.
I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind
Dapat sana may nagta-traffic man lang. Babae mo na kaya, Ner? Babae mo na. Eh, pasok Oo,
Ulo doon. Oo. Pasok ng ulo doon.
ulo na ba?
Oo, igayon mo lang.
Ay, alanganin na. Nandito na, nakaporma na eh. Sige, ayan, videoan mo na lang. Ha? Wala. Siya, oy, wala daw, Ner. Air. Wala daw. Wala. Wala daw?
Oo.
Saan tayo? Ay, dyan sa may ano, sa may lumihan.
Maaga pa eh. Wala, wala. Wala, wala, wala.
Ba't na wala?
Burning the bridge that keeps us.
Ewan.
I'm here and I'm feeling
Traffic tuloy, nakakaya sa mga motorista.
exaggerated, that's what you.
Mga doon?
Oo, meron dyan.
Mura lang sana doon.
Story's over now, I must conclude.
So, ayun guys. Sarado yung binobulcanizing, yung pinupuntahan namin vulcanizing shop. Kaya dayo tayo sa isang vulcanizing shop dito. Ayan. Dito lang din naman, lagpas lang na konti sa Grand Terminal.
Ay, doon sa may lampas ng terminal.
Oo. Ayos ba doon?
Hindi ko nakaano doon. Ayun mo lang, magkano doon. Doon, mura lang kasi sana doon eh, kaya doon lang.
Ay. Pero kasi nung nakarang pagawa namin, kay twelve three three, doon ko pinagawa.
Doon.
Oo. Libo din binayaran namin kasama linis ng air cleaner. So kami guys ay garahe na. So yun nga lang, bago namin iparada ng tuluyan yung aming bus, siyempre kailangan all goods na para bukas, araw ng Lunes. Ready to fight ulit. So sa kasamaang palad lang, medyo minalas tayo. Sumabog yung gulong natin, kaya eto tayo ngayon, imbis na magpapahinga na, diretso muna tayo sa pagawaan, sa vulcanizing shop. Para yung gulong natin ay masecure, siyempre para masecure din yung kaligtasan ng ating mga mananakay, hindi lang ng bus driver at saka ng bus conductor, kundi pati ng ating mga mahal na mananakay. Dahil ang gulong ay isa sa mga pinaka-importanteng factor para nang sa ganon, pare-parehas tayong ligtas. Dahil kung ibabiyaya pa natin ito ng flat na yung ating inner, inner wheels, inner tire, delikado na dahil hindi na pantay, hindi na, baka hindi na kayanin ng isang gulong yung bigat ng ating sasakyan at saka ng mga pasahero. So, eto, ayan, nandito tayo ngayon. Centro Mall ng Batangas. Centro Mall na malapit dito sa Grand Terminal. So, ayan.
So may mga konting road repair tayo dito. So sa mga dumadaan dito, uh, drive safe tayo dahil meron po ditong road repair nasa gitna ng kalsada. Ayan. Kaya ang main, main entrance ng ating Grand Terminal ay pinans-, pansamantalang isinara. Ayan, nakikita natin yung green na barricade. Yan yung entrance namin, inilipat dito. Pansamantala dito sa may nilalabasan ng exit. So ayun, malapit na tayo guys sa ating pagpapagawaan ng ating gulong. Alright, let's get it on baby. Nako, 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 eh, baka sarado pa. O kaya, dito na tayo, Ner. Dito na lang ano. Shout out sa Japs. So ayan, nandito tayo ngayon. Dito na, nung hawak ko pa si twelve three three guys, dito ko rin pinagawa. Pinapalitan ko ng brand new gulong sa unahan. Kaya bago ko bitawan si twelve three three, si twelve three three ay brand new ang gulong niya sa unahan. Siyempre, makakapal pa rin ang gulong niya sa likuran. Okay. Teka lang. Mamaya, teka lang. Tumbok. Oh, dali na. Ang gulong natin guys sa unahan ay makapal pa. Kita naman natin. Makapal pa to, kayang-kaya pa. Dito sa kaliwa. Shoutout kay kuya. Sa ating sumabog kasi itong ating kaliwang gulong guys. So makikita natin dito, ito, ito, ito. Makita natin. Ito, wala na to. Ayan. Ayan na, wala na. Biyak na. Oh, biyak na. Nagalaw na siya, oh. Oh. Wala na to. Oh. Ayan guys. Kita nyo naman. Oh, wala na. Ayan yung sira niya, oh. Wala na yan. Pero at itong ating inner ay makapal pa. Kaya pa to. Ay, dahil sana pala, humingi na rin ako. Pero ayos pa yan, kaya pa yan. So ayan guys, dito lang kami nagpapavulcanize. Sarado kasi dun sa isa, kaya dito na ako dumiretso. So nandito lang to along the diversion road. Andun lang po banda yung aming Grand Terminal. So pagka papunta yan dito, papunta na ng Balagtas yan.
Parang may maluluwag na rin yata yan ano?
Putol.
Ha?
Putol.
Meron? Ayos yung pambaklas mo kuya. <laughs> Di hangin. Meron din ba kayong ano yan? Extra stud? Pampalit dyan?
Putol ito, putol.
Baka hindi na. Putol talaga?
Putol yan.
Aroy. Ay, okay pa yan at iisa lang naman. Matigas. <laughs> Ayan, malakas na ulit yung hangin. Tigas talaga. <laughs> Matagason.
Para maumura.
Di kinakaya ng power tools, matigas. Isang tornilyo na lang, kaya pang matanggal.
Oh, tornilyo na lang yan. Ha?
Yun. Dali. Tignan natin mga ka-South Road yung kanyang gulong sa loob, kung ano nangyari. Dahil malamang sa malamang ay karne-karne na.
Ako, bak pala eh.
Back na nga.
Mga magpapakabit lang ng gulong, delikado.
Wala na yan.
Puro ba gulong yan?
Ah. Ha?
Delikado yan, ano? Oh, ay, baka yung double na ano. Double baga.
<laughs>
Naba, yung iba nabak dito, oh.
Tang eh. Ilan na naputol dyan?
Di, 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 nagpapakabit ang ng gulong. Delikado yan. Hindi, hindi ka sa kalabas ng gulong.
Grabe nangyari sa gulong namin guys. Oh. Wala na talaga, sabog na. Ha? Kaya kanina dinadahan-dahan ko na lang para maiuwi. Maka mo pang ribay dyan, ya?
Tingnan mo, magkano ko kailangan nito?
Ha?
Magkano ko kailangan nito?
Ner? Makakatawag ka kaya sa ano? Sa base natin? Baka kamo may extra silang stud ng gulong.
Right?
Oo.
Bakit?
Napurutol na kaya yung mga stud? Ilang stud kaya naputol? Tatlo?
Ha?
Ha?
Dalawa?
Dal...
Magkano ko kailangan nito?
Usapin mo si ano?
Ha?
Si Hepe.
Magkano ko lang kailangan nito?
Hugutin yan eh.
Ha? Hugutin ang drum niya.
Ay, oo nga.
Hugutin brake drum yan.
Hugot nga.
Tanggal.
Hugutin niya. Ay, sige, ano na lang.
Oo.
Sige, kuya, palitan nyo na lang ng gulong. Tapos, doon ko na lang ipagagawa. Kaya na maitakbo yan doon.
Oo.
Ayan, putol. Maya pala, Ner.
Ha?
Trouble pa rin tayo bukas.
Bakit?
Putol ang mga stud.
What?
Oo. Ilan ang putol niyan? Tatlo.
Paano yan?
Kailangan ko na kailangan yan.
Mekaniko ang titira niya bukas. Ipakakabit lang natin yung gulong.
Si Ikay lumipat dito si Ikay ano? Si Ikay.
Sino?
Hmm.
Galing sa amin.
Ah, ano nga. Serious mo kaya?
Araw Video. May nakapatay na tao sa biyahe Iloilo eh.
Ay,
Oo.
nagasa siya?
Nagasa na sa kula kulasi. Eh, magkakasama dun eh.
Kaya pala ano siya, tinanggal sa subsidy.
Oo, eh, unang biyahe niya pa lang daw. Yabang, ano kasi maya, mayabang. Unang biyahe pa lang, puno-puno eh, hataw-hataw.
Ano pangalan?
Igay.
Igay.
Igay? Yung driver ng five eight six?
Oh, yung galing sa, sa amin.
Driver ng five eight six ngayon?
Oo.
Oo.
Galing series din yun eh.
Gala series din yun. Sa amin, inayaw wala ng konduktor.
Sino yun?
Walang, walang asawang konduktor yun.
Bago lang ba sa atin yun? Ah, nakapatayo pala.
Oo, sa Iloilo.
Aroy.
Ngayon, December.
Ano, may nasama akong doktor doon.
Ha?
May nasama akong doktor.
Oo. Yung driver ko ngayon, bumaba yung driver ko.
Ano, maligalig?
So ayan mga ka-South Road, dinabot na tayo ng gabi dito. Kinakabit na yung kinakabit na yung ating gulong. So yun mga ka-South Road, natapos na yung ating gulong at uh, hindi na natin na-videoan hanggang magawa kagabi, pero okay na, nagawa na. Uh, nakabiyahe na tayo dito sa C C P, nandito na tayo ngayon. So pinalitan ng stud yung ating gulong, tatlong stud na brand new, bagong stud yung ikinabit. Pakainit dito sa C C P mga ka-South Road. So ayan, isa, dalawa, so tatlo. Tatlong stud yung pinalit sa kanya guys. So all goods na ulit, maigi na yung ating gulong, matigas na, makapal, brand new yung gulong ngayon. Hanggang dito na lang guys. So maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa ating Buhay Bus Driver Vlogs. Kung hindi pa ho kayo nakapag-like and subscribe, please, uy, alikabok. Shoutout sa helicopter. Baba ng lipad. So ayun lang guys. So pa-subscribe naman ho, pa-like naman ang ating mga video. So maraming maraming salamat lang. So mag God bless po sa ating lahat.